Dito eh. I think sa bus. Bumili lang tayo ng soft drinks, mga uncle, no? Nakakauhaw maglakad eh. So mamaya didiretso na tayo. Ayan, papunta tayo sa church. Ayan, tayo ng Catholic Church. So ipapakita lang natin kung gaano kaganda yung Catholic Church natin. Ito po yung mga streets dito. Ayan. So pakita ko lang po sa inyo yung mga streets. Ito pinapakita ko sa kanila. Nga pala, guys, kausap ko ngayon si Uncle Boy Letra sa phone. Kung hindi niyo siya naririnig, ano kasi ako, naka-headset. Kaya hindi niya naririnig si Uncle Boy Letra. Anyways, bukas yung synagogue ngayon.
I don't know if they are allowing and ito yung Jewish synagogue. Yan. Bukas sila ngayon. Ano, the gate is open. Check natin sila. Ayan. Simbahan nila. Ito nga pala, mga uncle, kausap natin sila Uncle Boy Letra. Andyan tayo. So, napadaan lang tayo saglit sa Jewish synagogue and then later on, maybe next week, no? Or some other day, i-content natin to, no? So, ito siya yung Jewish synagogue. Ayan. So, kung ano yung loob, o kung ano yung loob ng simbahan natin, yun din yung loob ng simbahan nila. So, ganun siya kaganda. Ayan, guys. So, andito tayo ngayon, guys, sa ano, sa St. Patrick Cathedral. So, yan, panoorin niyo guys kung ano yung nasa loob ng ating napakagandang simbahan dito sa Melbourne. No? Yan po ang St. Patrick Cathedral. So, napakaganda po ng church natin. Hello. Hi. So, makikita niyo yung church natin, gano'n siya kaganda, guys. No? Pati yung mga tao, syempre, nagagandahan din. No? Dahil lang magaganda at pogi ang mga Catholic. No? Ito po ay Catholic Church. Ayan, the St. Patrick Cathedral dito sa heart of Melbourne. So, pasukin po natin. Oo. Oo. Correct. So, dito muna tayo sa labas. Oo. Yan. So dito tayo sa labas ng ano, no? Nasa labas tayo ng church. Yan. Oh. St. Patrick Cathedral, bro. Kaso nagmi-mute. Ay, mag-mute ka muna, bro. Nag-e-echo. Yan, yan. Salamat, salamat.
Tayo nyo naman yung mga nagsisimba ibang lahi. Yeah. Nakikita niyo yung PayPal, ano? PayPal, tawag dito? Coat of arm. Nakikita nyo sa taas? Yan yung tinatawag na PayPal coat of arm.
Ah,
No?
code, ano? Code of arm?
Coat of arm. That is a PayPal coat of arm.
Spell, Uncle, di ko maintindihan eh.
Coat, C-O-A-T.
Mahina yung boses mo, bro.
C-O-A-T.
Sige lang, sige lang.
Ayan. Oops. Was.
Bro, tanong ko to bro, kung kilala nila si Manalo bro. Felix Manalo.
Ano, hindi nila kilala ang kulto rito. Ito, uncle, nandito tayo sa may bandang gilid. Papunta tayo sa harapan ng church. Ayan.
Yan, shoutout kay Brother Derek, oh.
So, namamasyal pa lang tayo dito, guys, ha.
So, yan. Ganda, oh.
Napasyalan pala natin yung church. Ito si Cardinal Alojzij Stepinac o Stepinac, Archbishop of Zagreb. Ano to? Croatia. No? 1898 to 1960. Ayan. So yung sinasabi na no, yung mga pangalan nila nasa pader ng simbahan. Ayan, no? Eto, nasa harap tayo ng simbahan ngayon.
1898. No.
Hindi, yung pare lang ay pare.
Hindi, mas ma... Oh, yung pare pa lang yan, no?
Eto guys, yung harap ng simbahan. Ito yung pinakaharap.
Yun, no?
Pupuntahan natin. Ito.
Tsaka, relax na masyado. May mga park pa, no? Ano, ganyan, ano. Oo.
So guys, no? Nandito tayo ngayon sa harapan ng St. Patrick Cathedral. Ganito po kaganda yung church natin dito, parang paraiso guys. No? Nasa labas pa lang tayo ha, wala pa tayo sa loob. No?
Parang napakadetalyado na ang
Ayan guys, nandito tayo sa pinakaharap, pinaka-center. Ayan, napakaganda rito. Guys, ito rolling tayo guys.
Kasi Crown of Thorn yan.
Nandito tayo sa harap ng St. Patrick Cathedral. Yung nakita niyong image, that is St. Catherine of Siena. Ayan. So I know that that one, yung Pope na yon, may Pope eh, nandun na sa taas. I think baka si St. Peter yan. Ayan. So ganito po kaganda ang harapan ng ating church. So hanggang dun po sa dulo,
Yung harap po, napakalinis, oh.
malinis po dito. No? Parang ito, kaya nagpapasalamat ako sa mga church fathers natin, no? Biniyayaan tayo ng ganito kalaking bahay. Bahay natin to guys, no? So yan. So,
Welcome to Melbourne.
one of the biggest church here in Melbourne, here in Australia. So, shout out po sa mga nandito. Kasama ko po, ito po sa cellphone, kausap ko. Ayan, nakikita natin, especially kay Boy Letra, kay Crusader, kay Ambot, kay Misteryoso, kay Benedict, kay Bebot, kay Immaculados. Ayan, so shout out po. Ito po, nakikita po sa cellphone, no? So, ayan. So, maraming salamat sa ating mga taga-subaybay, no? Please always watch and tune in here only, no? Sa Boy Letra TV. Maraming salamat po. At kita-kita tayo for the part 2, no? Papasukin po natin yung loob ng simbahan. Ayan. So part 1 pa lang tayo. Maraming salamat guys. Crown of Thorn. Oh.
Yeah. My name is Nash, and what's your name?
Kira? Ryu?
Yep. So, this is the question. Do you know Felix Manalo?
No.
You don't know Felix Manalo.
No.
How about Iglesia Ni Cristo?
No.
Okay. Thank you so much.
Please tune in to Boy Letter TV.
Yeah, thank you so much. Thank you.
Thank you.
Thank you. Bye-bye.
Thank you.